Araling Panlipunan 4, Quarter 3, Week 4. Matatag Curriculum. Para sa layunin, nasusuri ang papel ng pamahalaan at mga programang pangkalusugan, pang-edukasyon, at pangkapayapaan. Para sa tiyak na layunin, nakikilala ang mga kagawaran ng pamahalaan. Naiisa-isa ang mga programa ng pamahalaan sa pangkalusugan, pang-edukasyon, at pangkapayapaan. Para sa nilalaman, serbisyo ng pamahalaan batay sa Pambansang Badyet ng Pilipinas 2023. Serbisyong Panlipunan, Edukasyon, Panlipunang Kaligtasan, Kalusugan. Para sa integrasyon, Quality Education. At Good Health and Well-Being, mabuting pamamahala, edukasyon sa kapayapaan. Para sa unang araw, balik-aral, magbahagi ng dating kaalaman kaugnay sa paksang natalakay tungkol sa pambansang pamahalaan. Ano ang iyong nalalaman tungkol sa sumusunod na mga salita o pahayag? Elemento ng pagkabansa, pamahalaan, mga sangay ng pamahalaan, pamumuno ng mga lider, proseso ng pamamahala. Para sa paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin, dugtungan ang pangungusap upang mabuo ang diwa nito. Narito ang mga pahayag. Ang pamahalaan ay patlang. Pangalawa, mahalaga ang pamahalaan sa bawat mamamayan dahil. Pangatlo, nakakatulong sa atin ang pamahalaan dahil. Hashtag Puzzle Mastermind. Gamit ang ginupit-gupit na larawan, tukuyin ang larawan na mabubuo at mag-iisip ng hashtag tungkol sa kahalagahan ng mga ito sa bansa at sa mga mamamayan nito. Narito ang mga larawan.
Anong S ang naibibigay ng mga nabuong larawan sa bansa at mamamayan nito? Tama, ito ay serbisyo. Anong P naman ang natutugunan ng mga larawang nabuo? Magaling, pangangailangan. Ang pamahalaan ay nagpapatayo ng imprastruktura upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan. Bakit itinatag ng pamahalaan ang mga ito? Ano-ano ang mga serbisyong naibibigay ng mga paaralan, hospital, at sandatahang lakas? Para sa ikalawang araw. Pasaporte ng Karunungan. Maghahanda ang guro ng pasaporte kung saan isusulat nyo ang inyong sagot sa mga tanong. Serbisyong panlipunan ng pamahalaan ay tumutukoy sa mga serbisyong panlipunan na ibinibigay ng pamahalaan. Ang mga serbisyong ito ay may layuning tugunan ang mga pangangailangan ng mamamayan at mapabuti ang kagalingan ng mga mamamayan. Kaugnay na paksa bilang isa, serbisyong panlipunan. Ang mga serbisyong panlipunan ay maaaring isama ang iba't ibang programa at mga proyektong may kinalaman sa kalusugan, edukasyon, at pangkapayapaan. Iba't ibang kagawaran ng pamahalaan ng nagbibigay serbisyong panlipunan. Narito ang mga tatlong ahensya. May ideya ba kayo sa mga tungkulin ng bawat ahensya? Unang ahensya ay ang Kagawarang Pangkalusugan o DOH. Ang Kagawaran ng Kalusugan, Department of Health o DOH, ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na responsable sa pangangalaga ng kalusugan ng mamamayan.
Layunin, ang DOH ay naglalayong mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan sa buong bansa. Ito'y nangangasiwa sa mga patakaran at programa para sa pampublikong kalusugan, kasama na ang pagpapatupad ng mga kumpanya para sa pag-iwas sa sakit at promosyon ng malusog na pamumuhay. Serbisyong Pangkalusugan. Ang DOH ay nagbibigay ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan tulad ng patakaran sa kalusugan, bakuna, reproductive health services, pag-iwas at pagkontrol ng sakit, at iba pang mga programang may layuning mapanatili ang kalusugan ng mamamayan. Nagpapatayo ito ng mga ospital tulad ng Philippine General Hospital, National Kidney and Transplant Institute, Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center, at marami pang iba. Epidemiolohiya. Ang kagawaran ay nangunguna sa pagmomonitor ng mga sakit at epidemya sa bansa. Ito'y may mahalagang papel sa pagtugon sa mga krisis sa kalusugan, tulad ng pandemyang COVID-19. Kampanya sa kalusugan. Madalas ding nagsasagawa ang DOH ng mga kampanya upang magbigay ng impormasyon at edukasyon sa publiko tungkol sa mga isyu sa kalusugan tulad ng pag-iwas sa malnutrisyon, pampublikong kalinisan, at iba pa. Mga regional offices. Binubuo ang DOH ng mga regional offices na may responsibilidad sa pagpapatupad ng mga programa at patakaran sa kalusugan sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Ang kalihim nito ay si Teodoro J. Herbosa. Sumunod naman ay ang Kagawaran ng Edukasyon o DepEd. Ang Kagawaran ng Edukasyon o Department of Education o DepEd ang pangunahing ahensya ng pamahalaan sa Pilipinas na responsable sa pang-edukasyon ng bansa.
Mga layunin, ang DepEd ay naglalayong mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Ito'y may pangmatagalang layunin na mapalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga mag-aaral at maging handa sila para sa mga hamon ng buhay. Pamantayan sa curriculum. Ang kagawaran ay nagtataguyod ng mga pamantayan sa curriculum para sa iba't ibang antas ng edukasyon, mula sa kindergarten hanggang senior high school. Layunin nito na magbigay ng makabuluhang edukasyon na nagtataguyod ng pag-unlad at kritikal na pag-iisip. Mga programa. Ang DepEd ay nangangasiwa ng iba't ibang programa tulad ng K-12 program, Basic Education Learning Continuity Plan o BELCP at iba pang mga proyektong may layuning mapabuti ang sistema ng edukasyon sa bansa. Pagsusuri at pagsasanay. Nag-iimplementa ang DepEd ng mga pagsusuri at pagsasanay para sa mga guro upang mapabuti ang kanilang kasanayan at pagtuturo. Layunin nito ang pagpapalakas ng kakayahan ng mga guro sa paghahatid ng dekalidad na edukasyon. Mga regional na tanggapan. Binubuo ang DepEd ng mga regional offices na may responsibilidad sa pagpapatupad ng mga patakaran at programa sa edukasyon sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Ang kalihim ay si Sonny Angara. Partisipasyon sa internasyonal na komunidad. Ang DepEd ay aktibong kasapi sa iba't ibang internasyonal na organisasyon at nagtataguyod ng kooperasyon para sa pag-unlad ng edukasyon sa global na antas. Sumunod naman ay ang Kagawaran ng Tanggulang Bansa. Sa Pilipinas, ang Kagawaran ng Tanggulang Pambansa o Department of National Defense o DND, ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na responsable sa pagpaplano, pagpapatupad at pamamahala ng pambansang seguridad at depensa.
Mga layunin, ang DND ay naglalayong mapanatili ang integridad ng teritoryo ng Pilipinas at ang seguridad ng mamamayan. Ito ay nagbibigay ng pangunahing suporta sa Hukbong Sandatahan ng Pilipinas o Armed Forces of the Philippines o AFP at iba pang ahensya ng seguridad. Hukbong Sandatahan. Ang DND ay namamahala ng AFP na kinabibilangan ng Army, Navy, Air Force at iba pang sektor na nagtataguyod ng pambansang seguridad. Ang DND ay tumututok sa modernisasyon at pag-unlad ng kagamitang militar upang mapanatili ang kakayahan ng bansa sa aspekto ng depensa. Pambansang kaligtasan. Ito ay may pangunahing papel sa pagtutok sa pambansang kaligtasan at pagharap sa mga hamon tulad ng terorismo, insurhensya, at iba pang banta sa seguridad ng bansa. Patakaran sa seguridad. Ang DND ay nagbibigay ng patakaran at gabay para sa pambansang seguridad at depensa. Ito ay nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sektor ng lipunan upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Pagsasanay at pag-unlad. Ang DND ay may mga programa para sa pagsasanay at pag-unlad ng mga miyembro ng AFP upang mapanatili ang kanilang propesyonalismo at kahandaan. Pakikipagtulungan sa international seguridad. Ito ay nakikipagtulungan sa iba't ibang bansa at international na organisasyon para sa seguridad at kapayapaan sa rehiyon at sa buong mundo. Ang DND ay isang pangunahing sangay ng pamahalaan na nagsusulong ng kaligtasan at depensa ng Pilipinas. Ito ay nagtataguyod ng isang matibay na sandatahang lakas at nakikipagtulungan sa iba't ibang sektor para sa kapayapaan at seguridad ng bansa. Ang kalihim ay si Gibo Teodoro.
Para sa ikatlong araw. Paglalapat at pag-uugnay. Ano ang pangunahing ahensya ng pamahalaan sa Pilipinas na responsable sa pangangalaga ng kalusugan ng mamamayan? Mahusay! Ito ay ang DOH o Department of Health. Ano ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na responsable sa pang-edukasyon ng bansa? Magaling! Ito ay ang DepEd o Department of Education. Pangatlo, ano ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na responsable sa pagpaplano, pagpapatupad at pamamahala ng pambansang seguridad at depensa? Tama, ito ay ang DND o Department of National Defense. Ang DOH ay naglalayong mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan sa buong bansa sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga patlang at patlang para sa pampublikong kalusugan. Magaling! Ito ay programa at patakaran. Nag-iimplementa ang DepEd ng mga pagsusuri at pagsasanay para sa mga guro upang mapabuti ang kanilang patlang at patlang na naglalayong palakasin ang kakayahan sa paghahatid ng dekalidad na edukasyon. Tama, ito ay kasanayan at pagtuturo. Ang DND ay may pangunahing papel sa pagtutok sa pambansang kaligtasan at pagharap sa mga hamon tulad ng patlang. Tama, terorismo. Pangpito, ang DepEd ay aktibong kasapi sa iba't ibang internasyonal na organisasyon at nagtataguyod ng kooperasyon para sa pag-unlad ng edukasyon sa patlang na antas. Mahusay, global. Ano ang ahensya ng pamahalaan na nagpapatupad ng K-12 program? Tama, ito ay ang DepEd.
Ano ang isang halimbawa ng gawain para sa kalusugan na madalas na isinasagawa ng DOH? A. Kampanya laban sa katiwalian. B. Kampanya sa kalayaan ng media. C. Programang pangdisiplina sa kalsada. O D. Programa sa kalinisan ng kapaligiran. Tama! Ang sagot ay letrang D. Programa sa kalinisan ng kapaligiran. Ano ang isa sa mga serbisyong pangkalusugan na inilalaan ng DOH? A. Pampublikong kalinisan ng paligid. B. Libreng edukasyon sa lahat ng antas. C. Pambansang seguridad para sa lahat. O D. Mga bakuna at masustansyang pagkain. Tama, ang sagot ay letrang D. Mga bakuna at masustansyang pagkain. Para sa ikaapat na araw. Bida-bidahan, kunwa-kunwarian. Batay sa natutuhan sa araling ito, ipahayag ang kasagutan sa pangunahing tanong. Pumili ng isa sa mga gawain. Tanong, paano natin matutulungan ang pamahalaan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mamamayan? Mga pagpipiliang gawain. Pumili lamang ng isa. Una, kunwari ikaw ay isang pinuno ng Pilipinas. Maghanda ng isang talumpati at ipahayag kung paano matutulungan ang mga mamamayan at matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Pangalawa, kunwari isa kang artista. Gumawa ng isang advertisement na maghihikayat kung paano natin matutulungan ang ating pamahalaan upang higit na matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan. Kunwari ay isa kang mang-aawit. Sumulat ng isang awitin na naglalaman ng liriko tungkol sa pagtutulungan ng pamahalaan at mamamayan upang matugunan ang lahat ng pangangailangan ng mga mamamayan sa bansa. Bintana ng pag-unawa. Balikan muli ang mga napag-aralang konsepto tungkol sa mga ahensya ng pamahalaan na nagbibigay ng serbisyong panlipunan.
Narito ang DOH, DepEd at DND. Atin isa-isahin ang kanilang katangian. Para sa DOH, katangian, ang pangunahing kagawarang na atasang magbigay ng mga serbisyong pangkalusugan sa ating mga Pilipino. Ang DepEd naman, nangangalaga at namamahala sa sistema ng edukasyon sa ating bansa. At ang DND, tinitiyak ang kapayapaan sa bansa at tiyakin ang kalayaan mula sa pananakop ng ibang bansa. Nagbibigay ng patakaran at gabay para sa pambansang seguridad at depensa. Nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sektor ng lipunan upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Para sa pagninilay sa pagkatuto, ano ang naranasan habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto? Ano ang naramdaman nang nalaman ang iba't ibang serbisyong panlipunan ng pamahalaan? Dumako na tayo sa pagsusulit. Tukuyin ang ahensya na inilalarawan ng sumusunod na pahayag. Isulat sa patlang ang katumbas na letra ng mga ahensya ng pamahalaan. DOH, Kagawaran ng Kalusugan; DepEd, Kagawaran ng Edukasyon; DND, Kagawaran ng Tanggulang Bansa. Unang bilang, nagbibigay ng libreng edukasyon. Pangalawa, nagbibigay ng libreng bakuna. Pangatlo, tinitiyak na ligtas ang mga mamamayan sa kapahamakan. Pang-apat, nagbibigay ng libreng pagkain sa mga mag-aaral. Panglima, naglalaan ng mga serbisyo para sa mga pasyenteng may cancer. Narito ang mga tamang sagot. Una, DepEd. Pangalawa, DOH. Pangatlo, DND. Pang-apat, DepEd. At panglima ay DOH. Sabihin ang inyong opinyon o damdamin tungkol sa sumusunod na sitwasyon. Pagsusuri ng mga serbisyong panlipunan ng pamahalaan.
Mga programang pangkalusugan. Mga oportunidad para makapag-aral ang lahat. Serbisyo sa pagpapanatili ng kaayusan sa bansa. Mga serbisyo ng mga pampamahalaang ospital. Narito ang maaaring maging kasagutan. Para sa pang-anim na bilang, depende sa paraan ng paghahatid at kung gaano ito kaepektibo. Kung hindi maganda ang pagpapaliwanag o hindi kapansin-pansin ang benepisyo, maaaring magmukhang nakakatamad. Pero kung nakikita ang epekto sa pang-araw-araw na buhay, ito ay nakakaganyak. Pangpito, may mga programang pangkalusugan ang pamahalaan na sapat. Ngunit may mga lugar pa rin na hindi natutugunan ng mga programa, tulad ng mga liblib na lugar at mga komunidad na may limitadong akses sa mga serbisyong medikal. Pangwalo, bagamat marami nang nagagawang hakbang ang pamahalaan upang mapabuti ang edukasyon, may mga lugar at sektor pa rin na hindi gaanong nabibigyan ng pagkakataon, tulad ng mga marginalized communities. Pangsyam, sa pangkalahatan, gumagawa ng mga hakbang ang pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan. Pero hindi pa rin maiiwasan ang ilang mga isyu tulad ng krimen at kawalan ng tamang pondo para sa mga law enforcement. At pangsampu, bagamat may mga pampamahalaang ospital na nagbibigay ng sapat na serbisyo, may mga pagkakataon na nagkukulang ang mga pasilidad, kagamitan at tauhan, lalo na sa mga ospital sa malalayong lugar.